Yan, maraming kabataan ngayon na hindi alam yung prutas na ito at hindi alam yung lasa na to, saka yung amoy.
Wow!
Mansanas to. Yan. Sarap oh. Mm. Good morning, good morning mga ka-idol. Yan. Alam niyo po ba ito? Yan. Mansanas. Ito po ay mabolo or kamagong. Yan kung tawagin. Sa English ay velvet apple. Yan. Napakatagal ko nang hindi nakakain ito, guys. Ilang dekada na. So ngayon nakakain na tayo. Yun. Ito yung kanyang itsura. Parang mansanas talaga. Yan. Tikman natin, guys. Sarap. Tagal ko nang hindi nakakain to. Yan. Mabango na siya, masarap pa. Meron pa tayong dalawa. Ayan. Ang mabolo po, marami rin nakukuha sustansya yan. Yan. <clears throat> Ito po yung mga sustansyang nakukuha sa mabolo o kamagong or velvet apple. Ito po. Yan. Gusto nyo. Sarap.
Tirahin na natin kalahati. Yun o. Yun o. Sarap. Yan. Guys, sa inyo, ano po tawag dito? Sa mabolo. Sa Bulacan kasi dito tawagin ay mabolo. Sa iba, kamagong. Sarap. Punla natin yung buto. Maraming kabataan na hindi na nakakatikim na to at hindi alam yung prutas na ito. Yan.